Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel. For today's video, tayo ay magluluto ng Chinese cabbage roll. So, ito na yung ating cabbage. Babanlian natin. And then, i-ready natin ang ating mga pangsahog. Meron tayong ground beef, quail egg, parsley, carrots, bell pepper, itlog, at titimplahan natin ng Magic Sarap, asin, thyme powder, ground pepper, sweet paprika, mint powder, and then paghalo-haluin lang natin yan at bubuhusan din natin siya ng kunting mantika, and then hahalo-haluin natin. Pag mahalo na siya ng maayos, lalagyan natin siya ng dried grapes, and then yung pinakahuli, yung ating cornstarch or flour. So, halo-haluin natin ng maayos and then ibabalot na natin dyan sa ating binanlian na cabbage. So, ifa-flat muna natin siya yan guys para ilalagay natin dyan sa gitna ang ating nilagang itlog. Pag wala namang itlog ng pugo is pwede naman yung sa manok. So, igaganyan natin siya, babalutin. Aayusin lang natin ang pagbalot para hindi siya bumuka pag i-steam na natin. So, ulit-ulitin lang yan hanggang sa maubos yung ating ingredients and then i-steam na natin yan siya. Pag-steam pala is pag kumulo na yung tubig, saka natin ilalagay yung ating cabbage roll. And then medyo hinaan na natin yung apoy para maluto siya ng maayos. So, ganun lang siya ka-easy guys. Thank you for watching.